Isipin mo, hindi ko ma, hindi ko malubos isipin si Tatay Freddie.
Mm.
Na-diskarte niya to.
Aba, totoo yun, tat.
Ang haba na nga po, ang tinan mo, ang ganda no, pang, pang ano to eh, pang...
Hanggang dulo kaTechRam.
Kaya marami na tayong binhi, mga kaTechRam.
In uh, in few of one and a half months.
At saka Tatay Freddie, pag ano, paano natin? Ibenta natin.
forty-five days.
Ha?
Ibenta natin yan.
Ayan, sabi ko kasi kay Tatay Ram, bibinhiin natin.
Halos ka,
Ngayon, kung meron
forty-five days.
kalahating, ano, isang
naman,
Haba oh.
oh, ayan po, ah, iyan po ang ah, tanim namin sitaw,
metro na.
The equal of
mga kaTechRam.
Ano yan eh.
um the
Yung ginagawang uh, kulungan ng baboy, mga kaTechRam.
Mm.
Ito, ah, may balang, may bubong na, may balangkas na, no?
Ito ang pinapatayo namin na kulungan ng bibi at saka manok, mga kaTechRam.
Tatay Freddie is here.
Tatay Freddie talagang dedicated siya sa ano niya, trabaho niya.
Oo, oh, gano'n naman promise. Eh, may halaman na po pala. Ganyan, binilipat yun dyan. Baba na ako, Tatay Ram.
Ikaw?
<laughs> Talaga naman. Good morning po, Tatay Freddie.
Hi, good morning.
You're busy.
Welcome.
You're busy. Have so...
Siyempre, ayan mga kaTechRam, binabati po namin kayo ng magandang magandang umaga. Ayan, mm. Andito po tayo sa Promised Land. Ayan, nag-update po ating pong idol na si TechRam.
Mm.
Ayan, makakasama po natin si Tatay Albert, si Tatay Freddie na poging-pogi.
Ah, good morning po mga kaTechRam.
Mm.
Ay, ito po, andito po kami sa Promised Land. Ayan po yung aming mga pananim at uh, mga kulungan ng manok at baboy, ha, kasalukuyan pong ginagawa. Ito naman, ang susunod namin uh, uh, gagawin, eh, pinaplano ho namin uh, magtanim ng pakwan.
Mm.
Pero nakatanim na po lahat ang mga pananim ng Promised Land.
Mm.
Ngayon, ang sinasabi ko kay Tatay Ram, kay Tatay Lito at sa aking kasamang si Mang Albert, kung magtatanim kami ng pakwan, ang ginagamit ko po dyan, tuyong taing kalabaw.
Mm.
Ngayon, kung tungkol naman sa pang-spray, yung maliliit lang na bottle, ano, ah, gumagamit po ako ng ano, Predators liquid.
Mm.
Tapos, acid, uh, pulbusya, saka Daconil. Tapos, uh, pulbos din po. Kasi yung pong uh, Daconil na yon para sa dahon ng halaman para hindi magka-patsi-patsi o magkabaltik. Ano, yun naman ang Predators, uh, pangkuto at pang-uod.
Pero,
Yung acid naman pang-uod po. Ano, gamot, gamot po ng halaman.
Mm.
Saka gumagamit po ako ng uh, Furadan para pambudbud sa hukay.
de, Tatay Freddie, gaano ba kalaki ang Pakwan na natin itatanim.
Eh, kung yan po eh, hindi, ah, yung malaki pong mga pakwan, yung lumalaki talaga.
Yung mga ganon?
Oo, yung sinasabi ng Tatay Ram na five hundred, kaya po natin kunin yon kung masusuplayan natin ng pataba.
Ayan. Mm. Di, Tatay Freddy, ganon?
Oo, ganon, ganon, tatay.
Oh, wow.
Mga five hundred, ay five kilos.
Masasaksiyan nila. Mapapangako mo,
five to
Nasasaksihan nila.
Tatay Freddy, na ang pakwan mo, na ibubunga mo, na itatanim mo, ganon?
seven. five to seven kilos yun.
Ganon, tatay, ganon.
Ayan.
Hmm.
Sabihin, maghihintay mga kaTechRam natin. Di kasi makakakita sila ng ganong kalaki na pakwan.
Oo.
Grabe ka, Tatay Freddy.
Nare
Pag ikaw, Tatay Freddy, napaganon mo yung bunga ng pakwan, wala akong masasabi sa'yo.
Ay, tatay, hayan na ang sample, oh.
Mm.
Tingnan nyo po mga kaTechRam yung uh, sample na sitaw, oh.
Ay! Uh, update mo nga naman yung mga, mga Tatay Freddy, ikaw na yung mag, ano,
Sige tay, kayo na po.
Ah, mga kaTechRam, mga chika babe, ano, eto na po ang sample, ano, ayan po yung aming tanim na mahogany at saka mga sitaw, kasalukuyan pong namumunga mga kaTechRam.
produce. Ay, ang lalaki nga, oh.
Oo.
Nagulat ako kahapon, maliit pa lang na ito, oh.
Maraming bunga po yan mga kaTechRam, dangan nga lang, ah, ano, ah, naglalaglag na siya ng mga bulaklak, ayun po,
Oh.
Hmm.
nakikita naman, oh. Nakapagitan po yung mahogany. Saka yung mga binili ni Tatay Ram na mga ah, sari-saring ano to, may avocado, may langka, eto na po, yan. Diretso na yan.
Alam nga sinasayang ng lupa, Tatay Freddy, siguro panahon mo.
Ay wala po. Yung kabila po niyan sa may gilid, may tanim na okra hanggang doon, tapos hanggang doon, tapos sa may palaisdaan paikot. May mga tanim na okra yan sa may gilid ng sapa.
Isipin mo, ano, hindi ko ma, hindi ko malubos isipin si Tatay Freddy.
Yes.
Mm.
Na-diskarte niya to.
Aba,
Yes, yes.
Ang haba na nga po, ang tinan mo, ang ganda no, pang, pang ano to
totoo yun, tat.
Hanggang dulo kaTechRam.
eh, pang...
Kaya marami na tayong binhi, mga kaTechRam.
In, uh, in few of one and a half month.
At saka Tatay Freddy, pag ano, paano natin? Ibenta natin.
forty-five days.
Ha?
Ibenta natin yan.
Ayan, sabi ko kasi kay Tatay Ram, bibinhiin natin.
Halos ka,
Ngayon,
forty-five days.
halos kalahating, ano, isang
kung meron naman,
Haba, oh.
oh, ayan po, uh, ayan po ang uh, tanim namin sitaw,
metro na.
The equal of
mga kaTechRam.
Ano yan eh?
um
Ah,
Mukha yata ang sarap ng sitaw mo, Tatay Freddy.
product product is
Eh, tatay, pipitas tayo. Wala namang problema. Una pa lang naman yun eh.
Tay bam
Meron pa naman susunod. Kung hindi man natin magagawang binhiyan at maraming manghihingi, wala naman problema yan.
Oh.
Dahil kasi meron pang susunod yan na uh, yun na siguro ang talagang uh, uh, gagawin natin binhi. Pero ngayon, kahit na papano, kahit na ipamigay natin yan, hingin nila, may matitira pa rin binhi, mga kaTechRam.
that product is um
Grabe naman nun.
Tapos tatay, kahit na namumunga yan o ano man, nakatanim na rin ako.
gusto ko na kainin yan eh.
Ha?
Gusto ko na kainin.
Hindi ko naman bubunutin yan.
Hmm. Gusto mo ng kainin kuya?
Ano?
Opo.
Hindi ko bubunutin yan kahit na ano, hindi ko bubunutin. Sasabihin ko ng kanyan,
Gusto ko na kainin yan.
Anong sikreto mo, Tatay Freddy?
kakatingin ko lang tapos pas, uh, eh, ay, talagang malamig kasi nakita naman yon, nabuhay lahat oh.
Hindi, Tatay Freddy, ano ba sikreto mo kaya? Malamig ba ang kamay mo, ganon?
Hindi, wala talagang ano, lahat oh.
Ay, wala, wala pong laktaw yan.
Kuya Lito.
Malamig ang kamay mo, pati nga.
Malamig yan, tatay.
Parang mainit naman.
Eh, may dugo, tatay.
May buhay.
<laughs> Buhay. Tingnan mo, uh, mga kaTechRam, tingnan nyo, ano, yan, eh, dinidiskarte ko, yung mahogany na yan, five hundred. Ah, pero merong nabawasan dyan, konti lang. five hundred na punong mahogany na. Yan namang sitaw na yan, eh siguro almost four hundred o three hundred yung uh, nabuhay. Gagawin natin binhi yung iba, yun naman iba pang ulam. Ayan, mga kaTechRam.
Kaya mga kaTechRam, ali po kayo at makahingi po ta, maka, makahingi po kayo ng ano, ng sitaw ni Tatay Freddie.
Sitaw kay Tatay Freddie.
Ito yung sitaw ni Tatay Freddie.
Hmm.
Ay, nako, eh meron palang nagpapabati sa akin sa Nabaong Garlang.
Oh.
Hello, at Ate Heidi at Kuya, uh, ano tawag nito? Kuya Diego, nagpapabati kayo sa akin. Shout out ko kayo sa Nabaong Garlang. Andito po kami sa Promised Land. Hello, good morning.
Meron din nagpapabati pala mga kaTechRam. Yung ano, yung tiga Calyos Peñaranda Novesia. Yung pong pinakamamahal ko pong be. I love you, be.
Akala ko si nandun ba si Ate Janet ngayon?
Hindi, nasa bahay.
Ah.
Sinasabi ko lang tiga doon siya.
Ah, okey. <chuckles>
Kala mo Tatay Freddie, ikaw lang ah.
Ay, kinakailangan tatay, ano? Eh, kinakailangan. Ayan naman, tingnan nyo.
Shout out mo rin yung asawa mo, Tatay Freddie.
Ha?
Shout out mo yung asawa mo.
Abay, hello, nanay. Andito kami sa Promised Land ngayon. Tingnan nyo, nakikita nyo yung uh, aming mga pananim na sitaw, mahogany.
Ito, ito kamo yung pinag-aabalahan mo dito.
Ah, ah, ito ang ma aming uh, ginagawa ngayon sa araw-araw. Unti-unti natin dinedevelop ang Promised Land. Ito naman po yung aming mga tanim na kalamansi. May bunga na, oh. Oh.
Hmm.
Tatay Freddie, Tatay Albert.
Oh. Ito, ito, mga kaTechRam, ito, ito, ito. Um, ito po yan. Gagawin natin binhi.
Tatay Freddie, pati po ba yun sa inyo?
Oo, oh, gagawin natin binhi yan.
Tatay Freddie, yung sikreto mo naman, pamahagi mo ha.
Ayan. Oo, oh, ay magkikwentuhan tayo, tatay.
Tatay, Tatay Freddie, pati po ba yung kabila na yan?
Ito naman po yung ating, ah,
Hmm hmm, kulungan yung baboy. Tay, dapat dun muna tayo sa kulungan yung baboy.
uh, sige, balik tayo.
Tara, tinatanong ni Kuya Kirby, eh. Wait lang, bago ho yung kay Tatay Albert. Marinig ho yung boses ni Tatay Albert, di ho makapagsalita. Mamaya, kayo naman po yung bida. Hindi kaTechRam, nung isang araw nung isang araw po kinausap po ako ni Tatay Freddie, sabi niya hindi hindi pa ho ta hindi pa ho tayo tapos dito, ah, sa kanyang sitaw. Sabi niya magtatanim daw po siya ng ano, ng pakwan. Kung pwede daw po mag-ready ng twenty thousand para sa pakwan. Eh, sabi ko, "Sige po, walang problema tay, para sa kinabukasan."
Um, yung Ginagawang uh, kulungan ng baboy mga katekram.
Mm.
Ito, uh, may balang, may bubong na, may balangkas na, ano. At saka ito, ito po yung aming ginawang uh, pansamantalang labangan o panghabang panahon ng labangan. Ngayon po, ang purpose po nito mga katekram, maging baboy o maliit mga hayop ang alagaan dito.
Ganyan talaga?
Ang proposal po nito, meron siyang painuman, meron siyang kainan mga katekram.
Mm.
Ayan po.
Bali, Tatay Freddie. Ano tong mga to?
Eh, kasi tatay, talagang uh, nakapurpose nga sa gestation niya. Kung halimbawa gagawin yung uh, uh, baboy na inahin, ha, haharangan natin ng bakal diretso ron, ano, gano'n.
Hindi pe. Oo.
Mm.
Siguro kung pwede sa kabila na lang siguro. Ito, kunwari sampung baboy, sampung baboy dito. Yung mga palas.
Oo, uh, opo. Ganun lang po yun. Ano.
Hmm.
Ngayon, kung uh, partner naman o kulig ang alaga, kasi ang twenty rito.
Oo.
Uh, ngayon, ito namang uh, nakapurpose na to, kahit hindi mo na gawin yan, pwede.
Mm.
Ngayon, kung malalaki na, saka natin ipagagawang gano'n kung ano. Pero mas maganda sana, nakadevelop na kahit na may baboy.
Ba't naisip mo yung Tatay Freddie?
Eh, naisip ko kasi tatay, kinakailangan pagka kasi gagawin inahin ng baboy, kinakailangan parang may ipitan, ano, ges, yeah, gestation ang tawag na, namin dyan eh.
Mm.
Mm.
Para?
Para pirmi lang nakatayo yung baboy, importante nakakatayo, hindi siya nakakatakbo.
Safe para hindi maipit din yung
Ay, tumatayo ba yung baboy, Tatay Freddie?
Ah, hindi, yung talagang tayo niyang
<laughs>
Ah, tayo. Akala ko na
<laughs> uh, tumatayo siya. Importante kasi nakakatayo lang yung baboy eh. Lalo na kung buntis yung baboy, kinakailangan talaga nakakatayo lang siya.
Mm.
Tapos mahihiga, tayo, ano, para hindi makunan.
Okay lang naman may ano.
Kaya ito, naka-purpose doon.
hmm.
Mm. Okey.
Napakasipag ni Tatay Freddie.
Hindi, masipag talaga kaya nung sinabing magpapakwan, oh, magkano po kailangan, twenty thousand, o sige tay, may handa na po yung twenty thousand.
Ibigay mo na yan! Yung Tatay
Uh, ay,
Oo.
Freddy.
kinakailangan bibili nga tayo ng buto. Yung nasa lata ang gusto ko siguro.
Oh.
Hindi ko malam. Dati nung bumibili kami doon eh, five plus eh. Siguro nasa mga seven hundred siguro ngayon ng isang lata.
Oo.
Kinakailangan mga tatlo tatay, yung gano'n.
Mm.
Mga two thousand daw na binhi, sabi ni tatay. Tay, tama po ba?
Eh, yung balanga.
two thousand na buto.
Ah, two thousand na balanga.
Oo, kasi pagka two thousand na balanga, kasi ang patutuloy yun doon, dalawa, magiging four thousand na bunga.
Ah, okey. Sabi nga ni tatay daw, hati daw sila ng trabaho. Kung si tatay sa mga baboy, si tatay daw sa mga bibe't manok.
Ah, si Tatay Albert.
Ah, uh, tatay, tatay ganyan.
Hmm. Opo. Tara naman, Kuya Albert.
O, Tatay Albert, mag-update ka, mag-update ka.
Kayo naman.
Ay, ito naman po ang mga tanim ko na kuan, mga patola.
Ah, kung meron palang sitaw, hindi ko kayo nagsasalita. Kung meron naman palang sitaw si Tatay Freddie, meron naman palang patola si tatay. Magsalita nga ho kayo.
Ito din ang patola, saka mga
Ayun, ayun pa po, yung tanim kong kalabasa sa kapatola, ayun, sa gilid doon.
Mm, meron din po doon.
Ayun, sa gilid. Ito,
Ah, okey sige dito i-ano muna.
Kay Tatay Albert muna.
Kaya nga po, kung saka,
Ang tanong ho, may bunga na?
Asan ba yung bunga?
saka okra. Ay, mga yan po.
Nasaan? Ayun, may bunga na.
May nagpitas na.
Ayun.
Nagpitas, nagpitas na kami kahapon. Tatay eh, pumitas kami kahapon.
Oo. Na naiulam na ho ba natin 'yan?
Nang, and, andun tatay sa sitaw, na, nagpitas din konti po.
Ah. Yan ang sinasabi ko kaTechRam. Hindi na ho tayo bibili ng gulay. Dahil po kay Tatay Albert, kay Tatay Freddie. Thank you po.
Salamat din po. Tsaka po, hindi na po kayo bibili ng gulay.
Um, wala lang, wala lang dito tatay, mga talong kasi wala naman tayong binhi pa na naiano ng talong saka sili.
Mm. Talong. Dapat pala naka-ready lahat ng mga binhi.
Ayun pa, ayun pa yung pechay ng mga Tatay Albert.
Sili. <laughs>
May pechay din.
Ayun, oh.
Sinubukan ko nag nagbudbod lang dito tatay.
Ah, okey.
Pichay.
Ayan o, pechay oh, kaTechRam oh.
Ayun pa yung isa, oh. Eh, hindi nga lang.
Ah, meron din siya doon.
Sinubukan ko lang dito kung kan kasi.
Naka nagtatry ka, mas maganda, maganda naman Tatay Albert sa susunod. Damihan na natin at tumutubo naman pala.
Ah, ah po. Eh ang ano po, kailangan talaga ang pataba po kasi
Oo.
Ayun.
minsan lang napataba nito tatay eh.
Hmm.
Kaya ganyan lang.
Hmm.
Okey, sige tay, doon na tayo sa kulungan ng napakalaking kulungang manok. Ah, pagka pagka po ano kaTechRam, yung medyo na ano na ho natin yung mga tanim-tanim dito. Madami na hong mabibigyang gulay. Hindi lang ho kami yung kakain, pati ho yung mga pwede pong humingi. Eto, eto na po yung kulungan ng bibi't manok, kaTechRam. O Tatay Albert, magsalita po kayo.
Ito po ang kuan mga kaTechRam. Good morning ulit. Ito ang pinapatayo namin na kulungan ng bibi at saka manok mga kaTechRam. Mm, mga forty, forty-one by fourteen. Ito mga kaTechRam.
Hmm.
Tama ba, Foreman?
Mm.
forty-one by forty.
Uh,
forty-one. Fort-, forty-one by fourteen. Sige po, kailangan ho kayo magsalita dito tay. Magpaliwanag kayo bakit ganyan kaganda yung kulungan, bakit ganyan kulungan lang ng manok at bibe, bakit parang
eh, ito po ang purpose po ito, parang uh, lifetime po ito na na kulungan ng manok saka kulungan ng bibi po.
Al- Hmm.
Uh, kaya ganito ang ginawa na talagang matatag po.
Ayan po, kahit siguro malakas-lakas na bagyo, kakayanin ho nito kaTechRam.
Opo, talagang
Matibay pa ho siguro yung bubong nito sa bubong namin kaTechRam. <laughs>
ipakita mo na yung ibang ano,
Ito pa, hindi pa tayo natatapos. Tara tayo.
Ah, meron pa ho doon.
di pa tapos pa. Opo.
Talaga naman, walang sinasayang na lupa.
Eh, kinakailangan tatay, yung uh, ating ko, ano na, kinakailangan bumati naman sila.
Hindi pa tapos ang update ni Tatay Albert. Ay, oh.
Ay, oo nga pala, sorry po, nakalimutan, nawala ho sa ano ko. Ang ating masipag na welder.
Mga kaTechRam,
Uh, hello po mga kaTechRam.
good morning.
Good morning po.
Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup.
Si Kuya, shoutout kay Kuya.
Kuya Ondo po.
Yan, Kuya Ondo, thank you ah.
Salamat din po.
Tapos kay Kuya.
Gilmore.
Pangalan? Ku- Jelmore?
Gilmore.
Okay, thank you. Wow.
Napaka, napakaluwang ng asyenda mo, Tatay Freddie.
Yes, tatay. Ito naman po, ano, mga kaTechRam, yung uh, uh, aking tanim na kalabasa.
O tingnan mo nga naman, oh, may kalabasa pa si Tatay Freddie.
Ayan po.
Maniwala ka ba naman, Tatay Freddie? Napakasipag mo, Tatay Freddie.
Abay, oh, kinakailangan.
Ano ba sikreto mo, Tatay Freddie?
Ah, sipag at tiyaga lang, tatay.
O, sipag at tiyaga.
Ah, sipag at tiyaga. Ayan, mga kaTechRam.
Kaya yung mga kaTechRam, dapat alam po natin, sipag at tiyaga, may lalaga.
Oh, yes, mga... Ah, yes, tatay. Ayan.
May tiyaga, may nilaga.
Ito po, mga kaTechRam, yung aking tanim na patola.
Oo.
Ayan po. Oh. Oh. Eh, kaya yan, yan lang. Yan ang bigay sa akin ni Tatay Litong uh, buto ng patola. Oh, yan.
Mm.
Si Tatay Lito po ang nagbigay niyan, mga kaTechRam.
Buto lang yan, ha.
Oh.
Tignan mo, oh.
Ayan. Tinanim ko dyan.
Tatay Freddie, may bunga na. Ayun.
Ayan, may, naglaglag, nag, may bunga na.
Ayun, ha.
Ito na po, mga kaTechRam. May bunga na, oh. Oh.
Oh, wow.
Oh, yan.
Wow.
Hanggang dyan po, kalabasa. Hanggang
Wow.
So basic, very careful.
doon. Ayan.
KaTechRam mo. Naku, hindi na tayo gugutomin nito, magugutom.
Ayan. Pero yung gilid na yan, tatay, may tanim pa ring okra.
Ha?
Ayan.
Ganon?
Oo, oh, may...
Tatay Freddie, may okra pa dyan dyan.
<laughs> Oh, aba, oh.
Talaga naman talaga lang sinasayang na lupa.
Grabe.
Oh, ka naman talaga tayo.
Basta pagka tumubo yan, mga kaTechRam, hanggang doon, doon,
Oh.
Grabe naman yan.
paikot doon ang promised land, ano, puro okra, saka doon sa gilid ng palaisdaan. <laughs>
Wala na akong masabi, Tay.
Magtatayo pala tayo ng okra nito. Ang dami.
Wala na akong masabi. Thank you, Tay.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Uh, ayan po, yung mga tanim namin buko. Ayan po, yung tanim namin mga kainebo. Oh, hanggang sa gitna. Ayan.
Kuya Lito, damay na tayo sa tanim nila eh.
Oy, oo naman.
Hindi na tayo bibili ng gulay.
Di ka nabibili ng kalabasa, sitaw, okra, o iklog.
Itlog. Native pa.
O, di ba?
Bibe.
O, kaya, kaya,
Ah, ang sarap no, Kuya Lito, pagka yung mga pinaupo sa asin na bibe. O kaya manok, no?
para tayong ano, no? Isipin mo, nakakano ka ng promised land, sabihin na buo yung vlog na yan, para, para, para makatikim lang tayo ng okra.
Mm.
Makalibre tayo ng okra, kalabasa, manok, iklog na native, di ba?
Oh, wait lang. Tay Freddie, Kuya, Tatay Albert, bakit parang may nakita akong nakaano dyan?
Yun po.
Ano po yan? Saan niyo po hinahanda yan, Tay?
Ay, basta inaano ko lang po tatay na linisan, palini, linisan ko itong naararo na to hanggang doon kung ano man mang kuan dito.
Pwedeng matanim.
Opo.
Ah, hindi, pwedeng gapangan ng ano ba?
Ay, pag ganyan, kapag ganyan tatay ang tapang niyan kasi ito,
<laughs> Gapangan ng...
Pataas.
kanal ito eh.
Oo.
Hmm.
Kaya kung ano-anong purpose ni Tatay Freddy na sabi niya magtanim kami ng ng pakwan, eh di pakwan.
Okay. Tatay Freddie. Oh, eh, sige po. Yung ano, yung twenty thousand, Tay Freddie, naka-ready na.
Okay, pag... Uh, ay, sa'yo na po ang bumili kaya.
Pabibili na ho tayo.
Hindi, mas maganda kayo nga pong bumili.
Mm, Tatay Freddy. Para para ma ano mo
Eh,
Hindi yung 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 maganda na buto ang ano, yung kunin mo para kuan kung ano yung pinakamaganda yung basta yung bilog,
rin yung yung buto.
eh kasi ang itinatanim namin talagang uh, magandang kanyo yung uh, ligara, yung nasa ano, talaga yung pakwan
hindi pwedeng
Ligaya?
na uh, ligara.
Malaki, ang laki, ligara.
Ah, ligara. Ligara ang tawag dun eh.
Gano'ng kalaki pag yung ay yung bunga ganon?
At yung kalahating salok. Mm, yan, tata.
Oy, Tatay Freddy.
Yung bunga ganun.
Paano?
Parang gusto ko na makita, Tatay Freddy, yung bunga ng ganon.
Uh, ah, promise kasi
<laughs>
basta maalagaan lang po.
ngayon, kaya yun ang gusto ko ano.
Hmm.
Eh pina-promise ko kung yun eh, ano, mabubuhay, basta nabuhay ano, sigurado nga ani tayo ano.
Hmm. Hmm.
Ah, sixty days kakain tayo ng pakwan. fifty days pa lang meron na tayong makakain.
Gano'n kalaki.
Pero yung sinasabi kong sixty days, talagang haharvestin na.
Hmm, okey.
Ngayon, ano, ano, ano man, November, uh, November,
Pambihira ka, Tatay Freddy. Tatay Freddy, totoo?
ah, December, may makakain na tayong pakwan.
Ganito? Hindi, Tatay Freddy, ganito?
Oh, ganyan, tatay, ganyan.
Baka
Gano'n?
Bilog.
mabibig ma... Kaya mga kaTechRam, meron po kayong aabangan.
Kasi pag talagang ang ano lang doon, kapag dalawa lang dalawa lang ang papatuloyin talagang hanggang seven to five, ganun po.
Wait lang may sina Ah, sa isang halaman
Dalawa lang po ang, kasi kapag marami po, mas maliliit po.
Maliit lang, ah, gano'n pala yun.
Talagang dalawa lang, tatay.
Ang bubuhayin niyo po sa isang ano, dalawa
Opo.
Ay, puno po.
lang?
Dalawa lang.
Ah, ngayon natin malalaman yun.
Uh, ang proposal po kasi noon, pagka nagtanim ka, halimbawa, nakabalanga, ano, hindi na natin tutudling, eh, total, wala naman, ano, hindi na natin tutudling.
Hmm, kaya pala. Mm. Mm. Mm.
Sa isang balanga, ang itatanim natin yon tatlong buto.
Mm. Mm.
Tumubo man siya ron, pagka malalaki na, tatanggalin natin yung isa. Dalawa lang ang patutuloy eh.
Ah, bakit Tatay Freddy kukunin mo isa?
Ah, para dalawa lang magtuloy.
Eh, tatlong.
Kasi tatay, kaya tatlo, ano, pagka namatay yung isang uh, buto, dalawa matitira.
Oh. Mm. Mm. Ayun.
Para si
Ah, kung mamamama, mamamatay yung dalawa, may isang punong matitira.
Eh kung wala namang mamamatay sa tatlo? Oh. Eh kung wala namang mamamatay?
Hmm.
Eh, tatanggalin natin yung isa.
Ako, ako na lang gagawa.
Ayun.
Kaya tatlo, ano, kaya I love you.
Mm.
Ano,
Okey. Pagka ba naman ganyan na kasipag yung ano, pagka nag-request ng pera, pagka may request hindi mo pwedeng hindi ibigay, eh, 'no?
Oo. Kaya yung mga ano dyan, nangihingi kay TechRam, sipagin nyo naman.
Hmm.
eh, kung uh, bibili tayo ng buto, tatay, uh, bibili tayo ng buto, tapos, uh, ano, titingin tayo ng, uh, siguro kahit mga sampung uh, sakong tae ng kalabaw.
<chuckles> 'No. Hmm.
Mm.
Oo.
Kasi yon pampaupo lang naman eh.
Oo.
Pag ang gagawin na lang Tatay Freddy, pag bumili kayo ng buto na, bumili na kayo ng lahat ng gagamitin natin na yung mga gamot, mga kwan, magbibili na para kapag kapag tumubo na, may pagkaagad na tayo pang
Hmm, para naka-ready na po 'no?
Oo.
Gamit.
Hmm.
gamitin.
Gagami, ano, uh, bibili rin tayo ng agroware.
Ganun. Kasi saka tatay, ang kailangan dito, kailangan dito kung
Tara Kirby, bili na tayo ng buto.
Excited na si
mayroon tayong ganon,
Oo.
Teklito.
Gusto ko na makita yung ano.
mayroon tayong spray na sarili, tapos kung pwede, mayroon tayong grass cutter po.
Hmm. Grass cutter.
Eh, maliban ako ron, tatay, kinakailangan siguro Ang grass cutter ay chargeable na lang ano. Pwede siguro ano.
Chargeable, may, wala ba? Walang ganon?
Hmm.
Meron kaya ng tatay?
Hahanap tayo kay Tatay Freddie para
Um.
Kasi ang nakuha ko tatay, eh kaysa bibili tayo ng gasolina. Ano, ah, kasi kung yun ay nalobat, isaksak lang natin ng kalahating oras
Pwede, ang galing naman ni tatay.
Kung meron, di mas maganda na yon para
o isang oras yung magagamit na naman.
Grabe naman nun.
Chargeable siguro kung meron.
mm.
Kung gusto mo yung solar, Tatay Freddie.
<laughs>
Hmm.
Tapos ilalagay, ilalagay mo sa ulo. Di ba pagka may
Pwede 'no?
Talagang tatay naman.
mainit, pe, pe, may payong ka pa, solar na.
Oo.
Ay, ilagay na lang sa likod.
O, pwede.
Pero the best tatay, chargeable ano. Eh,
Mm.
Masubukan.
total may kuryente naman diyan ano.
Mm.
Kasi pagka nawalan ka ng gasolina, aalis ka pa, pupunta ka pa ron, ano.
Kung chargeable, kailang bat baterya din yon.
Oh.
May baterya.
Abay, ay kahit naman po yung uh, di gasolina, meron din ano yun eh.
Oo.
Gasolina yun, ano.
O, ano masasabi mo sa dalawa mong ano,
Ah.
Eh, mas maganda yon.
ah, mga una mong nakaano sa Promised Land?
Eh ngayon kung medyo kung medyo mahal naman tatay yun, eh yung di gasolina na lang.
Napakasipag naman nila pala, no?
Hindi, wala akong masabi kay ano, kay Tatay Freddie at Tatay Albert. Talagang ano.
Akala ko kasi ano yung mga ginagawa nila rin eh. Akala ko naglalaro-laro lang.
Hmm. Ah, ngay ngayon mo makikita pagka ano na, akala mo naglalaro lang pala.
Akala ko, oo, akala ko kasi naglilibang-libang lang lang nagda, yung pala may mga tanim na silang mga ganitong kalabasa.
Akala mo ano lang eh, 'no, mga batang naglalaro.
Parang wala lang. Akala ko kung ano lang.
Hmm. Wait lang Teklito kasi siyempre si Tatay Freddie gusto ko tuwing may
Si Tatay Freddie ba? Parang lumilit na <laughs> lumilit yung ulo.
Hindi, pero totoo, ang
Oo nga, eh.
Ah.
nararamdaman ko, pumapayat man ako, lumiliit man ako, pero yung lakas ng katawan ko nabalik.
Ah. Baka naman nasusobra ka na may Tatay Freddie, ay
Hmm.
Hindi, te totoo.
mo. Pag nakikita ko halos.
Ay, aaminin ko na ayoko nang walang ginagawa kasi pagka may ginagawa ka, pagka ganyang, ah, may edad ka na, kinakailangan may ginagawa. Kahit na maglakad lang ng maglakad ka, may ginagawa ka, hindi.
Pa, hindi, tanong ko lang Tatay Freddie. Pag yung ulo ba lumilit, lumilit din ba yon?
Eh baka lumalaki tatay.
Ah. Ay, di ba, may maganda.
<laughs> Tara. <laughs> Hindi.
Akala ko nag-aalala kasi ako.
Hindi, talagang ganyan lang ako tatay, ano.
Oo. Oo.
Eh kasi alam mo na yun eh.
Ah, sabagay.
Hindi ang tanong, baka masyadong pinapagod ni nanay.
Ay, Tatay Freddie, baka naman eh pag umuuwi ka kaya ng bahay, Tatay Freddie, kaya ganyan lumilit yung katawan mo, nahihigop ng enerhiya ng katawan mo.
<laughs> Ah, eh, hindi naman eh, sa pagkatungkol sa nanay mo, eh yung nga sinasabi ko, abay, importante na yung nagkikita lang. Eh, kasi inaamin ko talaga may edad na kami eh.
At saka, Tatay Freddie, sandali lang, paalala lang, pag umuuwi ka, tama na yung kiss-kiss at saka ano lang, kiss-kiss pahid lang, huwag mong, eh baka naman eh, kasi uuwi ka tapos pupunta sa Promised Land, trabaho.
Hmm. Hmm. Eh, ganun, ta- ganun lang talaga eh. Pagka kunyari, eh, pagka sinabing uh, <laughs> ano, uh, kumusta, eh, ganun lang eh. Ano.
Eh baka naman magiging, kat baka naman eh Tatay Freddie eh.
Hmm.
Hindi, tatay, totoo. Eh, importante nagkikita lang, ganun lang. Pero maliban tayo tatay, talagang yung aking dating resistensya nabalik.
Eh, sige. Okay. Na, naitanong lang na mga kaTechRam, baka daw eh, ano, ang dami naman pong kanin sa bahay.
Hmm.
Oo, kaTechRam. Baka sabihin kasi ng mga ano, ayaw, ba, bakit?
Oh.
Eh, tingnan mo nga yung dati yung semento hindi ko mabuhat yan, eh, talaga nung kalakasan ko aba'y tin tinataas ko lang na ganyan, pero naibabalik, naitataas, eh, napapasan.
Oh. Hmm. Hmm.
Pero wala, hindi ako hinihingal, hindi katulad nung dati nung purmero tayo dito sa Promised
Sige po.
Ang cute mo siguro nung bata ka, Tatay Freddie, no?
Land.
Hmm.
Napapansin ko lang sa mukha mo.
Hindi, talagang
Ang liit eh. No, maliit.
Wala, ano, ano,
Tignan nyo kaTechRam, kung maliit yung mukha ni Kuya Kirby, mas maliit yung mukha ni, wait, tignan nyo po ah. Ito, halos, wait lang, digdig, oh.
Sobra.
Tapos si tatay, talagang hindi nyo na makikita.
pwede mo palang, ah, mag, pwede mo na palang itago ng isang kamay lang pala si
<laughs>
Hindi mo lang kasi ka nakita yung mga I D ko tatay, talagang ika nga, eh, hindi naman kuwan ano, eh, maganda naman yung ating itsura, eh, kaya lang, eh, naiwanan na, eh, ano.
Tatay Freddie. Hmm. Uy.
Hindi, gwapo kayo tay. Ano, gwapo oh.
Hindi, ay ibig ko sabihin kung nung kabataan ko kasi sa voters I D ko marami tinitingnan yung nanay mo, "Aba'y, ikaw ba 'to?" Aba'y talaga ako 'yan, siyempre maganda pagka magandang lalaki, ako 'yan, sabi ko sa nanay ko ay sa nanay mo ano.
Mm.
Di, walang vlog si Tatay Freddie, kinukwento niya. Hinahabol talaga siya ng chicks nung mga bata.
Mhm, ikaw naman tatay ay, ah, mga kaTechRam ano, up ano update na lang ano susunod.
Mm.
<chuckles>
<laughs> Ayaw niyo yung ganun. Tay ah, baka totoo yun, kaya umalis kayo.
Ay hindi naman tatay, hindi.
Totoo yun, totoo yun, sinasabi ni Tatay Freddie yan. Nung kabataan namin, nung kabataan ko raw, eka, ina- hinahabol siya ng babae.
Ay, importante si Tatay, Tatay Freddie ngayon. Yun na, bumalik na daw yung dating lakas niya. Oras na rin yata. Twe- ano, may twelve na po ba?
eleven thirty-five.
Oh, tama po. Tamang-tama. Kain na tayo. Kakain na tayo, kaTechRam. Kakain na rin ho kami. Kain po tayo, kaTechRam.
Umaano na yun.
Thank you po ulit mga kaTechRam sa inyo pong uh, pagmamahal at suporta.